So yun, sa video ito papakita natin na hinatid na natin yung gamit ng isa sa mga kasama natin sa trabaho. Ito mag-aalas siyete na ng gabi. Uh, dito to sa may Floodway, uh, Pasig, no? Sa Manggaan. Pag natapos mo tong tulay na to, yan, nakikita na natin siya dyan sa side na sa tawid. Si Paring Garce, yung uh, dati natin kasama sa P S A uh, Security. So kamusta na kaya siya mga tol? Yun. Tingnan natin kung ano nang mayroon kay Paring Garce ngayong panahon na wala na siyang trabaho mga tol.
Sira pre yung ano ko. Sira yung motor ko.
Tema.
Walang signal oh. Tapos namamatay siyang bigla.
Na ano mo to pre, na overdose na sa kakalalamove mo.
Kaya nga eh.
Yung kaya airport nakatira eh. Pag ganito kasing oras, andyan na yung asawa ko doon, nasa doon naman siya. Pag araw, may pasok siya, ako naman sa bahay.
Ah, hindi talaga kayo nagsasama?
Bawal na kami. Di ba nakulong nga ako?
Ba't ka nakulong?
Tinapos ko ng ano yan eh. Kutsilyo, eh, papatayin ko eh. Gago kasi, lasing ako, uwi, umuwi ako dyan.
Oo.
Dala ko yung tropa ko, dalawa. Tangina, ano nang pinagsasabi? Patay mo na eh.
Di nga pag uh, pinatay ko to pre, baka hindi mabuhay.
O, sige. Sabi sa akin eh,
Saan ba tayo pwede? Ibaba ko lang to pre.
ah, dito na.
Oo. Kasi, mahirap patayin to pre.
Ginagawa mo yung ano, yung rice cooker ko, kinuha mo na.
Minsan pag pinatay ko, hindi na, hindi nabubuhay ang putang eh.
Huwag na patayin, baka mamaya mag-aalat. Ano na sa ako rito, pre.
Sayang itong mga gamit ko pre.
Sira yung motor ko, hindi ko na ano eh.
Hindi mo naayos.
Bearing. Bearing yung ano eh.
Si Sir Respond na nga, katatanggal lang ngayon eh.
Kala ko, ano problema nun, yung fish pan, pan.
Dispad pala. Oo.
Hindi pala, bearing pala.
Oo. Kaya pre.
Pre, thank you ah. Wala akong pang ano muna sa'yo ngayon.
Hindi pre, nandito yung pera mo pre.
Ano sa'yo, sa rice cooker?
Oo.
Pre, salamat ah. Babawi na lang ako sa'yo, pre.
Ayan o. Yan lang talaga yung hiniram ko lang din kay Ruth yan pre.
Thank you, pre ah. Bawi na lang ako sa'yo.
Oo, okay na to. Ako nang bahala nito pre. Oo.
Pagka ano, chat na lang ito.
Oo. Ingat ka lang lagi pre.
Hindi ko, pre, laki ng pinamayad.
Ha? Namayayat ka.
Oh, sakit ako sa... Ako, hindi ko alam na kulong ako, pre.
Hindi ko alam yun ah. Ilang araw ka nakulong dun?
Ako, hindi, araw. Mahigit, isang buwan mahigit. Tinapos ako ng ate ko. Piyansa ako, pero may hearing pa rin ako.
Dahil sa isasawa mo lang.
Kung hindi nakatakbo yun, papatay ko yun.
Oh, kawawa naman.
Sabi ko sa'yo, pre, marami ko. Hindi ko hindi eh. Well, ngayon nakatalawa sa tatay ko.
<laughs> Picture tayo pre. Picture tayo saglit.
Ayun na nga, kinuwento niya sa atin na medyo masaklap yung kanyang nangyari sa kanyang buhay simula nung mawala siya sa P S A. Uh, nag-resign siya, so yung muntik niya na mapatay yung kanyang uh, may bahay dahil nga sa away asawa. So, kaya nakulong siya ng uh, isang buwan, pero at least ngayon na uh, nandito siya, nakalaya na siya, na uh, tinulungan siya ng kanyang kapatid. So sana pa, pare ko, uh, lagi mong isipin na ang buhay ay uh, maikli lang. So gawin na lang natin yung mas maganda.
Oh, alam nila nagpunta ako dito pre. Salamat ha, ingat ka lagi ah.
Oo.
Maasahan ko. Pag ano, chat-chat na lang ha.
Sabi nga nila, sabi nga nila kasi, may motor ka daw.
Hmm.
Sabi ko, hindi nga gumagana yung motor.
Sira nga yung motor ko.
Eh ngayon nga kasi ako naka ano na, minsan kasi maaga ako lagi kailangan sa bahay.
Hindi rin ako makapaghabol eh.
Ito pa, palyado pa, isa pa malaking problema ko to.
Truck na inaano ko, samahan ko.
Ah, sinasamahan mo?
Eh, wala ang biyahe rin sa linggo. Ngayon yung ano ko ngayon, yung tropa ko rin na ano.
Oo. Pagpabalik pre, dire-diretso lang din to, no?
Pwede dito.
Huwag na maligaw ako dyan, pre.
Antipolo yan. Ah, pagdating mo sa stoplight, kakaliwa ka. Taytay na yun.
Ah?
Taytay bagong palengke.
Ah?
Oo, search mo dyan. Hmm, yan, sinasabi ko.
Ah, dito no, East Bank Road ba to?
Hmm. Hmm.
East Bank Road ba to na dito?
Hmm. Uspak yan.
Tapos dire-diretso na yun, no?
Pagdating mo sa stoplight, hindi, oh, may stoplight yan.
Ah. <coughs> Kaliwa.
Hmm, kakaliwa ka, taytay, taytay palengke na yan.
Ah.
Paglabas mo dyan, pe, Jollibee.
Ah.
Tapos kakaliwa ka, patikling na.
Ay, oo, alam ko na, pre. Thank you, ah. Oo, oo, oo. Chat ka na lang, pre. Ingat ka.
So yun paring Garcia, uh, maraming salamat.
Ingat,
Uh, mag-ingat ka dyan. Uh, subukan mong uh, magbalik loob sa Panginoon.
ingat ka, pre, ah.
Uh, subukan mong maghanap ng trabaho. Gawin mo na yung mas okay na yung sa sarili mo na lang muna yung baguhin mo pare ko. At nang uh, pag nakita nilang lahat yun, ay siguradong uh, magiging maganda ang magiging buhay mo pagdating ng panahon. Maraming salamat sa iyo pare ko. Ingat ka dyan.